Abusado. Ganyan binansagan ng ilang netizens sa mga matataas na opisyal ng Philippine National Police na dumaan sa EDSA busway para makadalo sa isang emergency meeting. Una nang hiniling ng ahensya na baka pwedeng mapagbigyan ang kanilang mga tauhan sa mga ganitong sitwasyon. Pero para kay Rodaline Lopez, hindi ito patas para sa mga kagaya niyang commuter sa EDSA busway.
Pareho lang din naman nagtatrabaho, yung importante din naman yung ano ng mga commuters.
Marami man ang dismayado sa pagsuway ng mga tagapagpatupad ng batas, may ilan namang pabor na bigyan ng exemption ang kapulisan tuwing may emergency.
Parang meron pong way na mas madali since pang-emergency nga po sila. Yun po. Agree po ako.
Pero kung dadaan lang sila basta-basta, wala yun.
Piling mga sasakyan lang ang pinapayagang dumaan ngayon dito sa EDSA busway para rin sa mga piling sitwasyon. At ayon sa palasyo, hindi kasama riyan ang emergency meeting.
Kung may emergency meeting, mas maganda po umalis sila na mas maaga sa kanilang bahay. Hindi po ito maaaring maabuso at gagamitin lang po yung salitang emergency.
Una nang sinabi ni Interior Secretary Jonvic Remulla na dapat imbestigahan ang mga opisyal na lumabag sa batas trapiko para malaman kung may pang-aabuso man ng kapangyarihan. Nagsalita naman ang PNP tungkol sa nagkalat na umano'y memorandum na nagbabawal sa ilan nilang opisina na magkomento sa issue para malihis ang atensyon ng publiko. Sabi ng ahensya, vine-verify pa nila ang konteksto ng ulat pero hindi raw nila kukonsintihin ang anumang pagtatangka na manipulahin ang opinyon ng mga tao. Samantala, pagdating sa planong pagpapaganda ng EDSA bus lane, tinukoy ito ng Transportation Department bilang isa sa anim na mga prioridad ng bagong liderato. Sa kalalabas lang na department order, pangungunahan ni Transportation Secretary Vince Dizon ang bagong opisina na tututok sa big ticket projects, kabilang na ang Metro Manila Subway at North-South Commuter Railway projects na inaasahang pabibilisin ang biyahe ng mga commuter. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.